Hey mga ka-inspired, kamusta kayo? At sa vlog na pag-uusapan natin ang mga signs na hindi ka kayang matiis ng isang lalaki. At kung handa na kailangan masada po tayo. At muli, be inspired! At ang unang senyales ka-inspired na hindi ka kayang matiis ng isang lalaki, madalas kang manalo sa pataasan ng pride. Yan ang unang senyales ka-inspired o signs na ang lalaking mahal mo, boyfriend mo o mister mo, ay hindi ka kayang matiis. Palagi kang nananalo o palagi kang panalo o madalas kang panalo sa pataasan ninyo ng pride. Sa tuwing kayo ay may mga hindi pagkaunawaan, sa mga bagay na talaga mang kayo ay nagtatalo at nagtatampuhan, sa mga pagkakataong kayo nag-aaway at nagpapatigasan at nagpapataasan ng ego at pride, madalas kang manalo. Alam nyo, mga ka-inspired, ang pag-ibig ay talaga namang nagagawa itong palambutin ang puso ng isang tao. At kung ang isang lalaki tunay kang mahal at lubos kang iniibig ang lalaking yan, kahit gaano pa katapang, kahit gaano pa katigas, at kung minsan kahit siya pa ang nasa katuwiran at nasa tama, magpapakumbaba siya dahil mahal ka niya at hindi ka niya kayang tiisin. Alam nyo, ang tunay na pag-ibig ay hindi kailanman makakatiis. Ang tunay na pagmamahal ay siyang isa pinakamakapangyarihang bagay dito sa daigdig at sa buhay ng tao. Dahilan kung bakit ka inspired, kahit sino ka pa at ano pa ang pinagmulan mo, kung ikaw ay nagmamahal, handa mong harapin ang lahat para sa taong mahal mo, at ganoon din ka-inspired ang isang lalaki. Kapag siya ay talaga namang mahal na mahal ka, hindi ka niya kayang matiis. Handa siyang magpakumbaba sa iyo. Madalas kang manalo sa pataasan ng pride ninyong dalawa, ka-inspired. Pangalawang senyales ka-inspired na hindi ka kayang matiis ng isang lalaki, nagagawa niya pa rin mag-sorry. Yung pangalawa, ka-inspired. Totoo yan, ka-inspired. Alam nyo, pag lalaki mahal ka talaga, magsusorry at magsusorry yan sa'yo. Totoo yan, subok na yan, legit na yan. Pag lalaki, tunay kang mahal at sobrang mahal ka at tunay kang iniibig, ay magagawa niya mag-sorry sa'yo. Ganyan, hindi ka niya kaya matiis. Paano masasabi ka inspired na mahal ka ng isang tao kung siya ay talaga namang tinitiis ka? Lalo pag wala ka namang ginawang masama, wala ka namang ginawang mali, tinitiis ka. At hindi kaya magpakumbaba at mag-sorry sa'yo, wala ka namang ginawang mali. Siguro ibang bagay o ibang sitwasyon kapag ikaw yung may kasalanan, kapag ikaw yung may pagkakamaling nagawa, doon talaga siguro maaari tiisin ka niya kasi may ginawa ka eh. Pero kung wala naman, di ba, mag-sorry sa'yo yan kung mahal ka niya. May mga lalaki kasi na kahit nagmamahal, matigas pa rin. Kahit nagmamahal, matapang pa rin. Kahit nagmamahal, minsan tinutoyo din yung mga kalakihan. Tinutoyo din yan. Kahit mahal ka pa niya, ay talaga naman kung minsan, makikipag-away pa yan sa'yo.
Pero kahit gaano pa man katapang isang lalaki, kahit gaano ka pa man matindi ang away ninyo, kahit pa sabihin pa man na kung minsan siya pa ang nasa katwiran, nasa tama, magsusorry pa rin. Dahil iniisip niya ayaw kanyang mawala at ayaw niyang masira ang inyong relasyon, ayaw niyang matapos ang inyong relasyon, at ayaw niyang talaga maka-inspired mawala ka sa buhay niya. Yan ang tunay na pag-ibig, dahilan kung bakit masasabi natin na na hindi ka niya kayang matiis, ka-inspired. Pangatlong senyales ka-inspired na hindi ka kayang matiis sa lalaki is nagagawa niyang unahin ka kumpara sa ibang bagay o sa ibang tao. Pangatlo, ka-inspired. Alam niyo mga ka-inspired, totoo yan eh. Kapag lalaki talaga namang hindi ka kayang matiis, uunahin ka niyan. Sapagkat ganyan naman talaga ang taong nagmamahal. Minsan nga nakakalimutan niya na ibang tao eh. At kung minsan nakakalimutan niya ibang bagay. At kung minsan nakakalimutan niya kahit ang kanyang mga pangarap at ambisyon dahil sa pag-ibig. Nakapokus na lang sa taong mahal niya. Tang oras niya, tang kanyang panahon nakabuhos na lang sa taong mahal niya. Iba talaga ang nagagawa ng pag-ibig, lalo kapag ikaw ay na in love at pumasok sa isang relasyon. Pero dapat talaga balance lang. Huwag magmamahal lang sobra at dapat sapat lang. Kung ang lalaki ka-inspired, di ka kaya matiis, isa yan sa mga magagawa niya, ipapriority ka niya. Ang lalaki hindi ka kaya matiis, tunay na nagmamahal yan. Ang lalaki hindi ka kaya matiis, tunay na umiibig yan. At kung tunay siyang umiibig at true love siya sa'yo, ibig sabihin lang yan, madalas kanyang maisip, madalas niyang maramdaman ang pag-ibig niya sa'yo. Dahilan kung bakit mauuna ka niya, ipapriority ka niya kaysa ibang tao o sa ibang bagay. Masasabi ba natin ka-inspired na siya ay tunay na nagmamahal sa'yo kung inuuna niya pang tumambay? Masasabi ba natin tunay siya nagmamahal sa'yo kung inuuna niya pang laging puro laro, puro sugal, puro inom, at pambababae pa, at walang oras sa'yo? Talaga namang ka-inspired yun ba ang talaga namang basihan ng tunay na pag-ibig? Inuuna niya ang ibang tao at ibang bagay. Pagdating sa'yo, tira-tira na lang ang panahon at pansin niya, at atensyon niya, pati na ang kaperahan niya. Sa mga mag-aasawa dyan, kung minsan kulang na yung binibigay sa'yo, sapagkat inuuna niya pa yung ibang bagay o bisyo niya. Ganyan ba ang pag-ibig? Talaga namang ka-inspired. Kung ang lalaki tunay kang iniibig, hindi ka rin niya kayang matiis at uunahin ka niya, ka-inspired. Pang-apat na senyales ka-inspired na hindi ka kayang matiis ng lalaki, sa huli ikaw pa rin ang pinipili niya. Pang-apat, ka-inspired. Totoo yan, ka-inspired. Alam nyo, pag ang isang lalaki talaga namang mahal na mahal ka, eh ikaw pa rin palagi ang sa huli ang pipiliin niya. Dahilan kung bakit masasabi natin hindi ka niya matitiis hanggang sa pinakadulo, hindi. Hindi darating sa punto na talaga naman magtatapos ang lahat na titiisin ka niya. Hindi ka niya matitiis sapagkat bago pa matapos ang lahat, bago pa sumuko ang lahat, at bago pa talaga sabihin natin maging huli ang lahat, pipiliin ka niya. Sa bandang huli, ikaw pa rin at ikaw pa rin at ikaw pa rin ang pipiliin niya. Babalikan, kakausapin, sasamahan, iibigin, ipaglalaban talaga na magtatagumpay siya sa bagay na yon. Sapagkat ano ba ang nagagawa ng tunay na pag-ibig sa isang relasyon na sapat talaga mas isang lalaki, kundi gawin ang lahat ng bagay para sa iyo. Kaya hanggang huli, ikaw pa rin ang pipiliin niya, dahilan kung bakit masabi natin hindi ka niya kayang matiis, ka-inspire.
Ano mang senyales ka-inspired na hindi ka kayang matiis ng isang lalaki? Hindi niya kayang i-block ka ng matagal. Yan pala mga ka-inspired. Alam niyo, mga ka-inspired, sa pinakatotoo eh. Diba, masabi ba natin na titiisin ka niya kung bablock ka ng pangmatagalan? Diba? Hindi ka na kayang i-block ng sobrang tagal. Alam niyo mga ka-inspired, pag ang lalaki nagmamahal, di niya kayang di ka makausap. Pag ang lalaki tunay kang mahal, di ka kayang tiisin, di niya kayang sabihin natin hindi ka makamusta o ma-update. Dahil lagi ka pumapasok sa isip niya. Ang taong umiibig laging nag-iisip. Ang taong nagmamahal laging nag-iisip tungkol dun sa tao na iniibig niya. At dahil may halaga ka, at dahil importante ka, kahit ang galit na yan ay yung napakatindi, lilipas yan. Kahit ang inis, tampo, o talagang puot ay talagang mawawala. Sapagkat mas makapangyarihan ang tunay na pag-ibig ka-inspired. At kung ang lalaki niya talaga naman ka-inspired sa katagalan, i-unblock ka kung binlock ka niya. Kasi sabihin ng iba ka-inspired, ba't ako binlock? Sapagkat ang lalaki nagiging emotional din. Oo, mga lalaki ay logical, pero tao pa rin yan na sasaktan, nalulungkot, at tinatablan. Dahil tao lang din yan. Ano ba kami, robot o bato? May damdamin din yan, nagiging emosyonal, nagtatampo, nagagalit, nasasaktan. Kaya minsan, nabablock ka. Pero kung tunay ka niyang mahal, di ka niya kayang matiis sa mga senyales, di ka niya kayang i-block ng matagal. I-unblock ka din yan. At muling kakausapin ka sapagkat ang totoo naman talaga ay gusto niyang magkaayos kayo muli, ka-inspire. Pang-anim senyales ka-inspired na hindi ka kayang matiis ng isang lalaki, kahit anong mangyari, nasasabi niya pa rin niya na mahal ka niya. Pang-anim ka-inspired, pinakahuli. Alam niyo, ka-inspired, kapag ang isang tao, lalaki man o babae, kahit gano'n pa yung kagalit, katindi ang tampo, at kahit ano pa mangyari at maging sitwasyon nyo, masasabi at masasabi pa rin ng taong nagmamahal, di ka kaya matiis talaga mang namahal ka niya, ka-inspired. Ganyan ba ang boyfriend mo sa'yo? O ganyan ba sa'yo ang mister o asawa mo? Kahit pa sabihin pa natin ka-inspired, nag-away kayo, palagi niya pa rin nababanggit na I love you. Palagi niya pa rin nababanggit na mahal ka niya at mahalaga ka at namimiss ka niya. Ibig sabihin lang niya ka-inspired, mahal ka talaga niya. At ang totoo, sa bandang huli, hindi ka niya matitiis. At babalik pa rin yan sa'yo. Sapagkat hindi kailanman magsisinungaling ang puso at ang kanyang mga kilos patungkol sa'yo. Ka-inspired, sa isang mga signs ng isang lalaki di ka kayang matiis, nababanggit niya pa rin ang bagay na yan sa'yo. Kaya niya pa rin banggitin yan sa'yo. Sapagkat ang isang tao kapag kaya kang tiisin, na ang bagay na yan talaga mang pandidirihan niyang banggitin sa'yo. Pag kaya ka niyang tiisin, hindi mo na yun maririnig sa kanya. Kapag ang lalaki kaya kang tiisin, talaga namang baka hindi ka na nga nakausapin pa eh. Sabihin pa kaya yan? Pero pag ang lalaki hindi ka kayang matiis at mahal ka talaga, babanggitin at babanggitin pa rin niya yan sa'yo. Kahit pa may galit sa puso niya, ka-inspire.
Ka-inspired, maraming maraming salamat sa pagtapos ng vlog nito. Huwag pong kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din po tayo sa iba. At sa mga di pa po nakaklik ng subscribe, click nyo po yung subscribe sa baba, click nyo rin po notification bell upang ma-notify kayo pag may bagong i-upload sa YouTube channel ko. Sa mga gusto magpa-coaching o magpa-advise, pakimessage lang po sa aking Facebook, yung profile picture ko, pakihanap lang po ako. At ayan po yung pwede nyong i-message at ako po mismo magbabasa o talagang magre-reply sa message ninyo. Maraming maraming salamat mga inspired. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo at muli, be inspired!